Ayan mga kapogi, ayan. During Ramadan mga kapogi, wala talaga kaming ginagawa. Ayan, hayahay ang buhay namin. Isang buwan, ayan. Kasi walang titimplahan, ganyan. Pero ang trabaho namin pag Ramadan is parang messenger, ayan. Nagbibigay ng mga papeles, nagse-xerox, nag-scan ng mga papeles dito sa bangko, ayan. Depende na rin sa branch niyo mga kapogi. Ayan. Ang duty namin pag Ramadan, 10 to 2 lang mga kapogi. Ayan. Tapos wala na, kinabukasan na ulit mga kapogi. Kaya nagpa-part-time ako minsan mga kapogi kasi sayang yung time at nadagdag na rin ng pondo or what you call that, dagdag pera na rin, dagdag funds. Ayan. Ayan, ganito, paupo-upo na lang. Pag Ramadan, ayan, 4 hours lang ang duty. Maghintay ng tawag sa telepono sa mga staff. Actually, apat lang yung staff ko rito. Dito sa bangko ko kasi main branch kami, main bank. Bali, 9 na branch ang bangko ko na premium. Ayan, kami ang pinakamataas. Yung main. Kaya, hindi masyadong matao lahat ng mga papers na. Ayan, maghihintay tayo ng tawag ng staff. Ayan, kung ano, papagawa, ganyan. Sisend siguro ako ng papel dun sa baba. Sa branch ni Armanda. Ayan. Alright. Ganito lang, upo-upo muna tayo mga kapogi dito sa kitchen natin. Ayan, antok na antok pa nga ako eh.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Pero kabaliktaran sa mga kasambahay natin na karamihan, ayan, pag mga Ramadan, ganyan, nako. Para silang aswang, gising sa gabi, tulog sa umaga, ganyan. Dami nilang niluluto, hinahandang pagkain para sa mga bisita nila, ayan, ganyan sila. Kaya kawawa din ang mga kababayan natin kasambahay dito sa Middle East, ayan, during Ramadan. Kasi sobrang dami ng mga bisita nila, mga amo nila, ayan, syempre, handaan nila ng pagkain yan. Luto dito, luto doon, ganyan sila. Mahirap din talaga ang buhay dito sa Middle East, lalo na sa mga nasa loob ng bahay. Kabaliktaran naman sa amin, nasa labas, lalo na pag mga food drinks ang iyong hawak, ganyan. Alright. Ito lang talaga ang buhay, mga kapogi. Yung part-time natin sa Winterland, ayan, minsan na lang yung aking part-time kasi magsa-summer na, tsaka wala masyadong tao, kaya 1:1 ang staff doon sa isang booth, isang tao, ganyan. Actually, 4 lang na oras, ay, 4 na araw yung kwan ko eh. Yung duty ko, yung nung petsa na yun. Di bale, bawi na lang next part-time again. Right? Kaya talagang idol ko yung mga kasambahay talaga dito sa Middle East, mga kapogi. Hindi lang naman dito sa Middle East, ayan, lahat ng kasambahay, ayan, na nagtatrabaho sa bahay. Halos karamihan dito kasi ang lalaki ng bahay nila, mga kapogi. Pwede, ang lalaki ng bahay, talagang mansyon talaga. Kaya sobrang hirap din. Naglilinis, nagluluto, ganyan yung mga kasambahay natin dito. Kaya sobrang idol ko talaga. Sila talaga ang mga superhero. Ayan. Tibay nila, grabe. Tapos yung karamihan pa, walang mga day off. Ayan, sa loob lang ng bahay. Pasilip-silip lang sa rooftop. Ganyan sila eh. Swerte yung mga may day off na per week. Ayan, may day off or once a month, twice a month. Swerte sila kasi yung mga amo nila ay open-minded na. Kasi yung mga iba talagang wala eh. Walang mga day off, talagang kawawa. Minsan mga karamihan din, nagde-day off sila, mga Christmas, ganyan lang, Christmas or New Year. Nagasin at once a year, grabe. Parang nakabulos nga nuang. <laughs> Parang nakawalang kalabaw yun sila eh. Pag nakikita ko sila sa city, ayan. Bilis nila maglakad, sinusulit talaga nila yung oras nila. Ilang oras lang kasi, uwi na sila kasi. Tapos minsan kasama pa nila yung mga driver nila, ganyan. Napasundo nila. Yan sila kahigpit din dito, mga kapogi, sa mga ibang kasambahay natin. Ayan. Yun lang, mga kapogi. Ayan, Ramadan Kareem to all Muslims.